Amen. Hallelujah. Tayo po dito na sa trabaho. Habang wala pa tayong ginagawa, magbasa muna tayo ng salita ng Panginoon. Dito po sa EFESO chapter 2 verse 1, no? Verse 1 and 2 muna tayo, no? Sabi dito, noong unay patay kayo dahil sa inyong mga pagsuway at mga kasalanan. Sinunod ninyo noon ang masamang takbo ng mundong ito at napailalim kayo sa prinsipe ng kasamaan, ang espiritong naghahari sa mga taong ayaw pasakop sa Diyos. So, mga kapatid, no? Nung una po, kung wala pa tayo ugnayan sa ating Panginoon, no? Wala, hindi pa tayo naniwala sa Kanya, hindi pa natin siya tinanggap, patay po tayo, no? Ang ibig sabihin, patay po tayo sa espiritual na pamumuhay. Wala tayong ugnayan sa ating Diyos, Ama sa Langit. Sinunod lang natin kung ano ang takbo ng mundong ito, ng mga kasalanan, mga bisyo, kung ano po ang lahat ng mga bisyo, mga masamang pag-uugali, lahat, no? Dahil sa pagdating dito, sa verse 4, nung subalit napakasagana ng habag ng Diyos at napakadakila ng pag-ibig niya sa atin. So, ibig sabihin, napakasagana ang habag ng ating Panginoon. Nung time tayo ay bumalik loob sa Kanya, doon po ay naligtas na po tayo dahil sa Kanyang habag po, no? Totoo po, no? Dahil sa Kanyang habag po lamang, hindi sa ating mga mabubuting gawa tayo ay naliligtas, no? So, sa kagandahang loob lamang ng ating Panginoong Jesucristo, no? Nung tayo ay binuhay niya muli, sa verse 5, ituloy na ito, tayo binuhay niya kasama ni Kristo. Nung tayo'y mga patay pa dahil sa ating pagsuway, naligtas nga kayo dahil sa kanyang kagandahang loob. So, glory to God. Naligtas po tayo dahil sa kagandahang loob ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi po sa ating mga mabubuting gawa, no? So, bilang isang mananampalataya po ay napakainam po na tayo po ay sumunod, no? Hindi lang tayo nakakilala. Iba po yung nakakilala lang kay Jesus. Maraming nakakilala sa ating Panginoong Jesucristo, even ang dyablo. Kung basahin natin yung aklat ng Santiago 2:19, kung hindi ako nagkamali, sinabi doon, naniwala tayo na iisa ang Diyos. Ganon din naman ang dyablo. So, ibig sabihin, hindi lang po yung kilala mo ang ating Panginoon, hindi na po yun sapat, kundi kailangan sumunod ka, to be obedience of God's, no? Kailangan kilala mo siya, sumunod ka kung ano ang layunin niya, kung ano ang pinagawa sa iyo. Magbasa po tayo ng Bible, so umatin po tayo sa anumang mga gawain patungkol sa Panginoon, Bible study, prayer meeting, worship, o ano pa mang gawain sa Panginoon, dapat po nating daluhan yan dahil tayo po ay tagasunod, hindi po tayo ay nakakilala lamang. Marami po mga tao, mga kapatid, na nakakilala lamang sila.
Nakakilala lang sila sa Panginoon, ngunit hindi po nakikita ang gawa. Sabi doon sa Santiago na kailangan ang pananampalataya ay may gawa dahil kung walang gawa ay patay po ang pananampalataya po natin, mga kapatid. At sa last verse po, mga kapatid, sa 6, dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo Jesus, tayo'y muling binuhay na kasama niya upang mamunong kasama niya sa kalangitan. Wow, what amazing verse, mga kapatid. Tayo'y mamuno kasama niya doon sa kalangitan. Amen po. Glory to God. Purihin ang Diyos sa kanyang mga salita. Hallelujah.